Hello mga paps, nahihirapan ka bang mag-neutral ng motor mo na nasa gitna ng primera at segunda ang neutral? So etong motor ko, ang dating shifting niya ay 1 down, 4 up. Pero ngayon baliktad na dahil gumamit ako ng direct shifter. Kaya ang shifting niya na ngayon ay 1 up, 4 down. Pero ganun pa man, pareho pa din ang diskarte sa paghahanap ng neutral nito. So kung kayo baguhan dito sa ganitong uri ng shifting, para madali nyong mahanap ang neutral, gawin nyo yung ginawa ko kanina, yung habang tumatakbo pa ay hinahanap nyo na ang neutral. Then kapag ganoon, mas madali nyo mahanap ang neutral. Pero kapag nakahinto na kayo, mahirap hanapin ang neutral nito kung hindi nyo bobombahin. So nasa laro lang ng clutch at accelerator ang sekreto nito. So bombahin nyo ng konti, then release nyo ng konting-konti lang yung clutch para kumagat yung gear, then press nyo ulit, then marahan yung dynamic nyo sikwatin or apakan yung cambio hanggang sa makuha nyo yung neutral. So ganun lang kadali magkambyo nito. So yun lang mga paps, sanayan lang talaga sa pag kakambyo. Kapain nyo ang motor nyo hanggang sa magamay nyo ang kung paano nyo mahanap ang neutral. Shoutout nga pala sa classmate kong si Jason Benetes, nagpapa-shoutout. Peace out.